Taba mo na, ay sinabi mo pa. Paano ba namang hindi tataba? Pangalawa at pangatlong ulit ko na nga to.
Pa. Tuyo.
Aminado nga ako doon, nasarap nga po kasi kumain, lalo na kung favorite mo yung ulam. Ops, teka lang, pero bago yun, ito muna yung nangyari.
Am.
Tara na. Bali, ito na nga pala yung pangalawang araw na nandito kami sa Bicol.
Na.
At ano pa nga ba, i-flex ko na nga din yung parang pangalawang bahay namin dito sa Bicol.
Kol.
At alam na alam na nga din ng mga sumusubaybay sa amin yan na dito nga palagi kami tumutuloy sa Papatantan.
Kol.
At always welcome nga kasi kami dito.
At.
Sa Stone Tan nga parati kami nag-room.
Sa.
At ngayon nga maiba naman, dito naman nga sa Poison.
At room.
Ayos na ayos nga din kakipagkukwartuhan namin, maluwang, maliwala, saka maganda.
T. Na.
Napaka-affordable nga din ang mga rate nila, may 3, 12, saka 24 at 900 plus nga lang yung isang araw.
Hours.
Isa nga din sa kinagandahan ko sa kanila, tumatanggap nga din po sila ng senior o PWD discount.
Arawa. Count.
Hinding hindi ka nga pagpapawisan dahil may pa-air. At ito naman nga yung CR.
Con.
At ayan nga po, maglalakad na nga lang po ulit kami papunta po sa bahay po nila Dayan dahil di naman nga din po masyadong mainit at makulimlim naman. At sayang din po ipapamasahe po namin na 50 pesos. Sa kulimlim nga po ng panahon, ayan nga po, inabutan na naman nga po kami ng ambon. At kailangan bilisan yung lakad, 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 lumakad na lumakad. <laughs> Ito nga po yung pangalawang araw po namin ni Dayan dito sa Bicol at talaga nga naman pong nasulit po namin yung tulog at nakabawi-bawi po kami sa pagkakabiyahe po namin ng napakahaba. Bali ng mga araw nga din po na to, birthday nga po ng pamangkin ni Dayan na si Vic.
Eh, ganun regalo. Pambikik.
Eh masyado naman yung obvious at nakasuot nga na pula eh.
<laughs>
At kahit papano may maibigay man lang pasalubong o regalo sa kanya. Binilan nga siya ng tita niya ng dalawang duster.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Sa iya.
<laughs> Hindi, si Tita Dayan mo bumili niyan.
Thank you.
Vicky, happy birthday!
Thank you.
At bilang celebration nga po ng birthday ni Bigik na pamangkin nga po ni Dayan, nagkayayaan nga po na magmerienda o kumain na nga lang po ng hapunan sa labas. At dahil sa dami nga po namin, hindi nga din po kami kakasya sa isang tricycle kaya nauna na nga po kaming apat. Ayan, nandito na nga po kami sa tapat po ng Angel's Pizza. At syempre, hindi pa naman nga din po kami makapasok dahil wala pa naman nga din po yung iba po namin kasama para po kumain dyan. Birthday niya po. Malilibre po siya ng pizza po dyan sa Angel's Pizza.
Delivery mo kami?
At sayang nga lang sa paghihintay nga po namin dito, hindi na nga din po kami matutuloy po kumain po dito sa Angel's Pizza. Sayang, first time ko nga lang din sana makakakain dito. Sobrang lakas po kasi ng ulan sa labas at yung mga kasama nga po namin, hindi nga po sila makakapunta. At ayun nga po, dahil hindi nga po matutuloy yung pagkain namin sa labas. Pero ganun pa nga din po yung mga ambagay, binili na nga lang po na ilang handa.
Pero
Sa bahay na nga lang magluluto at doon na nga lang din kakain eh.
sa
<laughs> Tapos ako kinagabihan na nga't naluto na yung handa. Yung bata na to may dala-dala ng spaghetti.
da
At meron nga ditong piniritong manok.
ti bumili
Bumili nga din kaming 3 pirasong Dad's Pizza at spaghetti. Ano pa hinihintay?
ano
Kain na na. Nilagyan nga ako kaagad ni Dayan ng piniritong manok, kaso nga lang itinabi ko muna sa kanya.
niya
Hindi nga po ako nakapag-video ng mga pananghali, basta po ang ulam nga po namin no, niluto nga po ni Dayan na sinigang na baboy. At dahil may natira pa naman niya at favorite ko nga, ito na nga muna yung aking inulam.
amoy nalam
Napakasarap na nga ng pagkakasubo at bigla na nga lang ako napahintot kumanta nga daw kami ng happy birthday. O siya, hanggang dito na lang muna, ituloy na nga lang natin yung kwento sa susunod na video.
di
At kung napanood nyo nga itong gusto ko lang sabihin, thank you po!
yo.
<laughs>